Katawan mo para makarecover ang organ mo. Simula ngayon, nutrition pa ba o lason? So, burahin natin to. Eh, Doc, saan kami kukuha ng nutrition? Ladies and gentlemen, to formally close and conclude Health Forum today with Doc Atoy, tatapusin ko po sa salita pa rin ng Diyos. Saan tayo kukuha ng nutrisyon? Revelations 22 verse 2 at saka po Ezekiel chapter 47 verse 12. O ayan ha, salita ng Panginoon yan. Huwag nating piliting baliin. Ano ang sinabi ng Panginoon? Listen. Tinanim ko ang mga halaman at puno upang ang mga dahon at bunga nito ang magsisilbing kagalingan ng lahat ng uri ng karamdaman ng buong nasyon. Sino po ang nagsalita nito? Ang Panginoon. At guys, psst, ang pangako ni Lord, healing. Hindi lang basta, hindi remedy, hindi control, hindi therapeutic. The Lord promises healing. Kaya pala, walang komersyal na kayang gumamit ng salita na yan. Hindi nyo napansin? Hindi niya magamit? Bakit? Kay Lord lang galing yan. Ngayon, tanungin natin, Lord, Lord, paano namin maa-achieve ang healing? Basahin natin yung buong kabuuan. Dapat daw galing sa mga bunga at dahon ng mga nilikha niyang puno at halaman. Wala namang nabanggit na chemical, di ba? Kaya pala, nung panahon ng mga ninuno natin, humaba ng husto mga buhay nila. Tumanda sila na walang mga karamdaman. Correct? Kasi walang chemical pa nung araw. Nung nauso ang chemical, umiksi ang buhay ng tao. Eh, Dok, bakit nauso ang mga chemical? Dahil din naman po sa inyo. Ako, Dok, oo, ikaw, kapatid. One-on-one lang tayo. Ikaw, ang gusto mo kasi, pag may nararamdaman kang hindi maganda, may iinumin ka lang, okay ka na. Hindi yan ang gusto ni Lord. Ang gusto ni Lord, pag may naramdaman kang hindi maganda sa iyong katawan, mali. So, ladies and gentlemen, ipasok natin sa science. Bakit? Hanga kayo sa science eh. Bakit binanggit ng Panginoon na ang kagalingan dapat magmula sa bunga at dahon? Tingnan nyo. Yun bang mga dahon at bunga galing sa puno at halaman na nilikha ng Diyos? Ang laman ba nila ay nutrisyon o lason?
Ang talino talaga ng Diyos. Di ba? Nutrisyon ang kailangan ng ating organ para manumbalik ang kanilang lakas. Tama? Kaso nga lang, aminin mo na, kapatid, oh. Total, tapos na naman si Doc. Ikaw at ang sambahayan mo, araw-araw, marami kayong naipapasok na puro lason. Totoo? Kokonti ang nutrisyon.